Mali po yun, no? Kaunti man, ngunit tuloy-tuloy, hanggang dumating ang kamatayan, yan ang kamahal-mahal na gawain para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang dapat nating pagsumikapan. Ang ating pag-uusapan ay may pamagat na kumapit kayo sa jamaa'a at huwag magtafaruq. Kumapit kayo sa jamaa'a at huwag magtafaruq. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah la yajma'u ummati, aw qal ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala dalala wa yadullahi ma'al jama'a. Katotohanan na si Allah subhanahu wa ta'ala hindi niya pinagbubuklod ang sambayanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayo mga sumusunod sa kanya. Kalugdan at kaawaan nawa siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ala dalala, hindi pinagbubuklod ni Allah subhanahu wa ta'ala ang umma ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kaligawan. Take note, sa kaligawan. Hindi tayo pwedeng magkaisa. Pagbubuklod, pagkakaisa sa kaligawan ng landas. Sa halip, ang kamay ni Allah subhanahu wa ta'ala ay kasama sa jamaah. So, mahalaga yung salitang jamaah. Ano nga ba ang kahulugan nito? At ang kasalungat ng salitang jamaah ay ang tafaruq, ang pagkakawatak-watak. So dito, meron tayong dalil o batayan na mayroong kamay si Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yadullah ma'al jamaah. At ang kamay ni Allah ay nasa jamaah. Jamaah, literal, nasa grupo, nasa samahan. So dito, merong kamay si Allah. Ang tanong, anong itsura ng kamay ni Allah? Anong sasagot mo, Brother Benjamin? Pag tinanong ka, o sinabihan ka ng isang gustong manggulo sa isipan mo, o tignan mo na, Benjamin, tama, ang Diyos may kamay. So, ang itsura ng Diyos ay itsura ng tao. Ano sasagot mo? Ha? Walang kamay si Allah. Eh na nga, oh, sabi niya, Allah may kamay. Oh, nako, delikado. Sasabihin sa'yo, ano ka ba naman, Benjamin, sabi mo, walang kamay, eh, itong nabasa ko sa hadith, tamang hadith, may kamay siya. Abu Ibrahim, ano sasagot mo?
Ay, ito ay hindi literally tulad ng tao na may kamay. Ibig sabihin, control ng Allah Ta'ala ang, ang, ang uh, uh, kapakanan ng isang tao.
Okay. That's right. No, hindi literal na